dinhi na sad ta mag general cleaning ta para mga wala ang mga malas isa man gud makadala sa imong stress ang kagubot sa balay so kailangan jud mo general cleaning ka everyday day trapuhan ang mga abo para iwas stress isa siya gadalag stress kung hugaw imong balay See? plaster na gid atong mga bagpuno na kuan mga wood like this diri ang um, diri ko mahilig mag every morning then pag gabi eh, before ko matulog mag inom og milk diri gid akong plaster lang rigid siya na di ko ang gil di plaster ginapadaan para Pili na siya. Isod. si magkuno yan. Magkuno yan. Tiyada kayo. Basta limpyo ang balay. O, arrange ang palibot, mo Kay, peaceful kay may panghuna-huna. din kung gid iwas stress, kanang bugnaw kay mong paminaw. Basta limpyo ang balay. Mag-weld ko dire, basta magamit dito sila nga. Buraga tayo man. Malit. At lagbo sa mga mga kalat. Mag-weld ko dire, basta hugaw ang balik. Pag uli na ako, nalang sa arrangement, maugi po na pagbalik. Ano na siya? Kalimpiok. Arrangement. limpiyo na dyan si general cleaning dito everyday ngayon yung pinaka-importante yung limpyo atong palibot okay kung hugaw ng gold isa gid sya ganda lang stress okay gubot kayo yung panghina-hina bagalit ka sa potong tungod kay imo makita hugaw, ang agit na may na isa ako yung ginatudlo sa ila bitaw ang bawal mag b u yung basura ay gina na ako permi sa din ko, basta puto kayong palibot pero importante na ako bahalag bahalag busy permi ikuan gina malimpi